Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! At ngayon ay bibigyan natin ng reaksyon ang isang matapang na pahayag mula sa aktres na si Carla Abellana tungkol sa umano'y blatant corruption sa tax declaration process dito mismo sa Pilipinas. May nagaganap raw na kalokohan sa loob mismo ng sistema at hindi na siya nakapagtimpi. At may sumuporta rin sa kanya, si scriptwriter Suzette Doctolero, na nagsabing mas mabuti raw kapag celebrities na mismo ang nagsasalita tungkol sa mga issue. Aba, parang lumalalim na ang pakikilahok ng showbiz sa public accountability. Basahin natin ang bahagi ng artikulo sa umanong post nga raw ni Carla Abellana. Ayon sa Inquirer dot net, Carla Abellana has taken to social media to express her frustration over what she claims is blatant corruption in the property tax declaration process in the Philippines. Grabe yan mga katinig! Hindi raw basta simple lang ang problema. Ang ginamit na salita, blatant. Ibig sabihin, garapalan. At siya mismo ang naka-experience nga raw. Hindi naman ito simpleng chika lang. Ang sinasabi ni Carla, first-hand experience siguro. Kaya kung totoo nga ito, aba eh, talagang nakakagalit. Property tax declaration pa naman, isa sa pinaka-basic na proseso sa gobyerno. Kung dito pa lang may kalokohan na raw, paano pa sa iba? Ngayon, dito papasok ang punto ni Suzette Doctolero. Ayon sa kanya, the more celebs that speak out, the more issues are brought to the awareness of all, government and people. Tama nga naman, sanay tayo na ang mga artista ay nananahimik na lang. Pero ngayong sila na mismo ang nagsasalita, mas mabilis marinig ang hinaing. Bakit?
Kasi may platform sila, may following. Kapag nagsalita ang artista, lalo na kung tulad ni Carla na hindi naman pala sawsaw sa politika, mas may kredibilidad at mas seryoso ang dating. Pero ito ang tanong, anong gagawin ng gobyerno tungkol dito? Kasi kung isa-isa nang nagsasalita ang mga personalidad tungkol sa mga anomalyang ganito, parang may pattern na raw. Hindi ito first time na may naglabas ng hinaing tungkol sa korupsyon sa tax declarations nga raw, titling at iba pang proseso sa gobyerno. Pero bihira ang artista na magsalita sa public platform na ganito kadiretso. Kung sakaling totoo ang alegasyon ni Carla at inuulit natin, alegasyon pa lang ito, wala pang investigasyon. Dapat ito maging eye-opener sa ating mga mamamayan. Huwag na tayong tumanggap ng ganyan talaga sa Pinas mentality. Ayon sa ulat, ipinahayag raw ni Carla ang pagkadismaya niya sa umano'y blatant corruption sa proseso ng property tax declaration. At kung isa kang ordinaryong Pilipino na walang kilala, walang artista level status, paano pa kaya? Kung ang artista ay nilalapastangan umano sa proseso, paano pa tayong masa? Ito raw ang tinatawag ng ilan nga raw na institutionalized corruption. Yung tipo bang normal na raw, parte na ng proseso. At iyan ang delikado. Isa pa, kung hindi magsasalita ang mga tulad ni na Carla Abellana, baka tuluyan ng mabaon sa limot ang mga ganitong issue. Tama, si Suzette Doctolero. Public awareness ang unang hakbang sa pagbabago. Kung hindi aware ang taong bayan na ganito ang sistema, paano tayo magrereklamo? Ngayon, asahan natin, may mga magsasabing nagpapapansin lang yan o baka may agenda. Pero kung totoo ang mga salaysay niya, bakit hindi imbestigahan? Mga katinig ng bayan, anong masasabi ninyo? Kung kayo ang nasa sitwasyon ni Carla Abellana, magsasalita rin ba kayo o mananahimik na lang? At dapat bang mas marami pang celebrity ang sumunod sa yapak niya?
Hindi para magpasikat, kundi para ibulgar ang mga mali na matagal nang pinalalampas. Sana ay magsilbing simula ito ng mas bukas na diskurso tungkol sa katiwalian nga raw sa bansa. At sana magising ang mga kinauukulan. Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutang mag-subscribe ba sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, "Evil only thrives when good people do nothing. Salamat, Carla Abellana. It must be computerized like submitting your assets so that the taxes will be collected correctly, not those personnel who are corrupt." Bago pa maging presidente yan, alam nyo ng college kick-out yan at walang nagagawa sa Senate. Ba't binoto nyo pa din? Ngayon, nga nga! Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!